Mapagpalang araw mga kahabi. So ang tatalakayin natin ngayon, paano mag-gender ng ibon para sa Indian Ringneck Parakeet o yung ibang tawag ay uh, Indian Ringneck Parrot. So yun po ang ating pag-uusapan sa ngayon. At kung bagong viewers ka sa channel na ito, ay humingi ako ng favor, please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. So paano nga ba mag-gender ang sa ibon? So marami tayong mga kapamaraanan. So minsan uh, hinintay natin mag-adult at para makita yung ring sa leeg ng Indian ringneck, at yun ay sinasabi natin ay uh, male na ito. So minsan ay uh, uh, isa, ang iba namang ginagawa ng ating mga kabi ay yung sa six, six link na madedetermine na yung gender ng isang Indian ringneck. So yung the best ay yung D N A. So paano uh, yung ibang kapamaraanan naman ng pag-gender ng Indian ringneck? So si Kahabi A D seventy-one ay magbabahaging muli sa kanyang mga experience, sa kanyang kaalaman regarding po sa pag-gender ng Indian ringneck. So sa kanyang pagbabahagi mga kahabi ay pwede po natin itong malaman or matutunan muli uh, or magkaroon tayo ng uh, impormasyon or uh, obserbasyon sa ating mga ibon. So panoorin po natin ang uh, ang paliwanag at uh, uh, advice sa atin ng ating kahabi na si A D Aviary regarding sa pag sa pag-gender ng uh, Indian ringneck para parakeet. So let's go, let's go!
Ma-identify nyo ba dito kung alin ang cock at kung alin ang hen? Madalas makakita tayo ng post ng picture o ng video ng Indian ringneck na nagtatanong yung may-ari, ano kaya ang gender ng kaniyang ibon? Pag nararanasan ko ang ganitong senaryo na may nagtatanong sa akin sa P M, dalawang tanong yung ibinabalik ko, bukod pa dun sa paghingi ko ng iba pang pictures. Ang unang tanong is, ano ang parents? At second na tanong is, ano ang age nung ibon? Sa pag-usad natin ng talakayang ito, malalaman nyo mamaya bakit ko itinatanong yung dalawang tanong na yon. Kasunod nito, madalas rin nakakakita ako at napapangiti nga ako dun sa mga post na less than one year na Indian ringneck. Wala namang D N A, tapos sasabihin ng nagpost na cock kasi may guhit sa leeg.
Lagi po nating tatandaan, kaya tinawag na ring neck yan. Normal na may guhit sa leeg, kahit sa cock or kahit sa hen. Sa ibang ibon, mas kita parang malalim yung balahibo. Sa iba, hindi masyado kung hindi mo tititigan. Pero lagi nating tatandaan na ang neck ring ng Indian ring neck na cock ay hindi lang yung guhit na yon, kung hindi yung pagpapalit ng kulay nung balahibo dun sa palibot ng leeg. Kaya nga bago natin talakayin yung mga mapapagkakilanlan natin sa Indian ringneck kung alin ang cock or kung alin ang hen, eh linawin muna natin ang ilang bagay. Una, ang maturity ng Indian ringneck is two to three years. Sa experience ko, ang pinaka-earliest na naglabas ng neck ring ang cock is one year and eight months. At ang pinakamatagal naman ay three years and four months. Ibig sabihin, sa panahong ito, may mga Indian ringneck na nabribreed na kahit hindi pa lumalabas yung neck ring. Ang gusto ko lang tumbukin dito is, ibig sabihin, dito sa panahong ito ng Indian ringneck sa ganitong edad, masisigurado na natin kung ano ang gender. Ikalawa, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina dun sa simula. Bakit tinatanong ko lagi ang parents? Kasi merong mga pares, lalo kung involved ang sex-linked recessive mutation sa cock, malalaman natin yung gender ng anak. Pero may dalawa ako ditong pasubali ha. Ang unang pasubali, dapat tama yung I D natin dun sa magulang. At second na pasubali, dapat tama yung I D natin dun sa anak. Pag nagawa natin yun, dito sigurado ako na malalaman rin natin yung gender ng mga anak nila na hindi mo kinakailangang intayin yung maturity at hindi mo rin kailangang ipa-D N A. Sigurado ito dito sa bahaging ito. Meaning, basta lumabas yung balahibo, malalaman mo na, masisigurado mo na kung ano ang gender nila. Ikatlong paglilinaw, gusto mong malaman ang gender ng iyong ibon, hindi mo na maintay ang maturity, O kaya naman, wala na sex-linked recessive mutations sa magulang, hindi mo malalaman rin dun ang gender, o kaya hindi mo na mahintay yung pagtubo ng balahibo kung meron man sex-linked recessive mutation, hindi pa lumalabas ang balahibo, gusto mo nang malaman ang gender, ang sagot lang dyan ay D N A. Bagamat may ilang D N A na pumapalpak din. Dito tayo pumapasok ngayon dun sa pinakang topic ng video na ito. Papaano malalaman ang gender ng Indian ringneck aside dun sa tatlong unang nabanggit? Maturity, sex link, at D N A. Ipakikita ko yung iba't ibang mapapagkakilanlan. Pero dito rin sa bahaging ito masasagot kung bakit lagi kong itinatanong pag may nagtatanong sa akin ng gender yung ikalawang tanong, anong age? Bakit? Kasi pag below seven months ang Indian ringneck, napakaliit nung percentage na makita pa natin, makita na natin sa hitsura at sa kilos kung ano yung gender nila. Hindi pa yan stable. Pero pag pumatak na yung eight months pataas, nagbibinata na, nagdadalaga na, madidifferentiate natin sa hitsura nila. At the same time, sa kilos nila kung ano ang kasarian nila. Isisingit ko na rin. Kaya madalas, pag may nagtatanong sa akin ng gender, hindi ako direktang sumasagot. Bakit? Kasi hindi ko kita yung ibon. Mahirap magbase sa isa o dalawa na pictures, tatlo o isang video lamang. Ibinabalik ko dun sa may-ari, ipinakikita ko sa kanya yung mga mapapagkakilanlan. Pero hinahayaan ko siya na siya ang mag-decide, siya ang makakita. Kasi siya yung pwedeng maka-observe sa kanyang ibon. Kasi ang prosesong ito na pagdetermine natin ng gender, ipakikita ko lang sa inyo yung mga indicators. Pero hindi ibig sabihin nito isang tingin na natin, isang upuan natin, malalaman natin yung gender ng mga ibon natin.
Kailangan dito yung pagtsatsaga na pagmasdan mo at obserbahan mo yung ibon mo sa hitsura nila at sa kilos nila upang malaman mo yung gender nila. Una, makikilala natin kung cock or hen ang Indian ringneck eight months pataas sa pamamagitan ng beak or ng tuka nila. Magkaiba sila. Ang cock na Indian ringneck eh mas prominent ang tuka. Ano ang ibig sabihin nun? Ibig sabihin ang tuka ng cock na Indian ringneck eight months pataas eh mas malaki, mas mahaba, mas mabilog. Ibig sabihin kitang-kita, angat na angat. Ihuhuli ko pa yung mas mapula kasi yung kulay is may relasyon sa edad nila at sa mutation nila. Ibig sabihin, hindi mo pwedeng ipaghambing yung kulay na magkalayo yung edad. Hindi mo pwedeng ipaghambing yung kulay ng tuka na magkaiba ang mutation. So doon sa mga una kong nabanggit, mapapansin nyo agad sa korte ng tuka ng Indian ringneck, makikita nyo kung ano ang gender. Ikalawa eh yung korte ng ulo. Naglagay ako dito ng paglalarawan. Triangle yung ginamit ko. Sa cock, yung triangle is parang flat yung ibabaw. Ganon ang cock. While ang hen, yung triangle is pabilog yung ibabaw. Kaya nga mapapansin nyo dito sa picture na ini-attach ko, yung kaibahan ng ibabaw ng ulo ng cock at ng hen, lalo pag naka-side view sila. At the same time nga, kung mapapansin nyo sa picture na ito, napapatunayan yung una at ikalawang batayan natin ng gender. Pati yung beak nila, mapapansin nyo na magkaibang magkaiba. Ganon din dun sa korte ng ulo nila. Ikatlong batayan ay yung connection ng ulo dun sa katawan. Ilinagay ko uli itong paglalarawan. Sa cock, mapapansin natin na parang mas maliit yung ulo niya. Ilapat mo yung ulo, pagmasdan mo, hanggang dun sa katawan, mapapansin mo na may balikat siya, may leeg, at makikita nyo yon dito sa tatlong larawan ng cock na ipinakikita ko. Samantalang sa hen, pag ilinapat natin yung ulo dun sa katawan, mapapansin natin na nagpapantay yung pababa ng ulo hanggang dun sa balikat. So, parang wala siyang leeg. Buhat dun sa ulo, diretso dun sa balikat. Kung kaya nga dito sa tatlong larawang ilinagay ko, makikita nyo yung kaibahan nung cock at nung hen.
Sa tatlong batayan na ito sa hitsura ng ibon, dito sa picture, sa kasunod na picture, makikita nyo na agad kung alin ang cock at alin ang hen. Yung dalawang nasa tabi, hen. Yung nasa gitna, cock. Pero hindi ako natatapos sa pagtingin sa hitsura. Yung hitsura, yung tingin ko kung ano ang gender nila sa hitsura is kailangang mapatunayan ko sa ikinikilos nila. Kasi pag ang Indian ringneck ipumatak na ng eight months pataas, ipinakikita na niya sa kilos kung ano yung gender niya. Pero paalala ha, lalo kung ang ibon is pumapasok pa lang nung seven or eight months. Yung cock dito, minsan kumikilos as hen at yung hen kumikilos as cock. So sabi ko nga sa inyo kanina, kailangan dito yung pagmamasid, kailangan dito yung pagtsatsaga. Kasi malalaman natin yun, consistency, kung alin yung madalas nilang ikinikilos. Ang ginamit kong picture dito is mga matured na, may ring na. Pero kahit bata pa, eight months pataas, is ganito yung kilos ng cock. Ang una is gumigiri siya, yun ang tawag ko. So kumikibo siya at yung pakpak niya, ibinubuka-buka niya na nag, parang nagkokorteng puso. Yun yung unang kilos ng cock. Ikalawang kilos ng cock, hindi man nagkokorteng puso, yung pakpak niya is para siyang nagsa-sidestep. Kumikibo siya pakaliwa, kumikibo siya pakanan, na parang mabigat yung pagbagsak niya. Katulad ng ipinakikita nitong gray-green na cock na ito. Okay, sa hen naman, ano yung kilos? Ang hen is dumidipa. Itinataas niya yung ulo niya, ibinababa niya yung likod niya, na parang mas pababa pa yung buntot niya. Pero madalas, ang kilos na ito ay maoobserbahan natin pag malapit na talaga sa maturity yung hen. Ito yung ikalawang kilos ng hen, kahit hindi pa malapit dun sa maturity. Basta pumapasok na siya ng eight months pataas. Ano yun? Kumakapal yung balahibo niya sa ulo, lalo't linalapitan ng ibang ibon na parang ang korte ng ulo niya eh nagiging bilog.
Okay, mga bossing, yan na yung batayan ng pagdetermine ng gender ng ating mga Indian ringneck. Pero katulad ng sabi ko sa inyo sa simula, hindi ito nagagawa sa isang upuan. Kinakailangan yung mag-observe, kinakailangan yung pagmasdan ng ibon nyo. Sa kilos, consistency, sa ganitong paraan, sa experience ko, mas madalas tama kung ano ang nakikita kong gender. So good luck mga bossing. Pwede nyo nang obserbahan ang mga ibon nyo. Katulad ng dati, huwag kalilimutang i-like, mag-subscribe, at i-share.
So mga kahabi, kung nagustuhan nyo itong ating talakayan, hope meron tayong uh, natutunan regarding po sa pag-gender ng ibon para sa mga Indian ringneck. So marami tayong mga option para malaman natin sa magpag-gender ng uh, uh, Indian ringneck. So tayo na po mamili kung alin po yung ating nanaisin. So kung gusto natin ng madalian sa pag-gender, ito po yung D N A. So kung meron naman tayong oras para maobserbahan natin ang ating mga uh, Indian ringneck sa kanilang mga karakter, sa kanilang mga uh, uh, paliwanag ng ating kahabi na si Adis na uh, sixteen seventy-one, ay pwede rin po natin itong kopyahin sa ating aviary para ma-determine na rin natin ang gender ng isang ibon. At kung nagustuhan ito mga kahabi, ay humingi ako ng favor, please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. Ito po ay uh, sharing po ng ating mga kaalaman, ng ating mga kahabi na nais ko rin mo pong i-share sa inyo para mayroon din po tayong kahit maliit na bagay lang na matutunan regarding po sa buhay mag-ibon. So mga kahabi, maraming maraming po salamat sa patuloy ninyong suporta at gana, ganun din po sa mga silent viewers natin at sa mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel at sa mga baguhan natin, shoutout po sa inyo. At nais ko rin pong i-shoutout ang ating mga kahabi sa si Nikki Yana Jane Eruma. Shoutout po sa, sa iyo, ang aking bunsong anak po. Uh, siya, uh, siya po ngayon ay grade seven ngayong pasukan na po. So shoutout po sa iyo, Nikki Yana Jane Eruma. At ganoon din po kay Kahabi Drew Medina. Shoutout po sa iyo, Kahabi. Kay Kahabi Alberto Ramos. At kay Kahabi Proud Batak T V. Shoutout po sa inyo. At uh, kay uh, Kahabi Sherwin Palero Ga Gasan, uh, Sherwin Palero Kagasan, shoutout po sa inyo. Kay Kahabi Arnel Gases, uh, kay Jonathan Inso, shoutout po sa inyo. At kay Kahabi Ace de las Alas, shoutout po. At last but not the least, kay Nena Eruma, siya po yung aking may bahay, siya po yung aking katuwang sa pag-aalaga sa ating uh, munting aviary, ang Olen Aviary at iba pa. At uh, sa maraming maraming po salamat sa aking may bahay, sa aking mabuting uh, Missus Nena Eruma, shoutout po sa iyo. Okay po, so hanggang dito lang po muna ang ating uh, topic. At I uh, hope meron tayong natutunan sa pag-gender ng ibon para sa mga Indian ringneck. Maganda ang buhay pag meron tayong kaalaman sa pag-gender ng ating ibon uh, regarding po sa Indian ringneck. Mabuhay and God bless. Thank you for watching!